Ano dito? Walang laman. Walang laman.
Walang laman eh.
Ito.
Uy, mabagal ako. Uy, mabagal ako. Uy, uy, kunin mo yung mabagal to. Kunin mo yung...
Tangina.
Gusto ko mabagal. Uy, kunin mo na yun. Ah, kunin mo. Gusto ko may bata yung ano na naririnig. Uy!
Lumalaki pa yung mata, eh.
Ayan, lagay muna natin yan. <laughs> Eh, pwede na pala eh.
Ayun na, ikaw tapos na.
Tara na.
Nasaktan ako.
Tuntua ka.
Nasa
Wala.